Hello! Nandito kami ngayon sa tabing dagat.
Nanguhuli din ng ano yan, oh. Isang isda ay kasi ganyan.
Nauwi pa kayo sa Marinduque?
Hindi na.
Hindi na rin.
Ah, di na ako sa bagong buhay.
Kaya? Bagong buhay na. Buya.
Ang
Mga laman.
ganda ng dagat, ano, kalma-kalma.
Sarap maligo dito. Ng kalma. Ganda ng... Kaya lang medyo malabo-labo ang tubig niya pero walang alon. Tingnan natin kung may huli. Yan, ano na. Ang huli yata ay damo eh.
Ang huli puti. Ay, marami yan.
Maraming putik. Yan, natalo na.
Dami na
Ay, nahulog yung isa! Hoy! Hindi ka!
Ang daming putik. Putik ba na? Yan, yan, mga nahuli. Walang hipon.
Ano yan, ang hirap po magpakahirap, ano. Tapos hihilahin mo naman hilahin pagdating din sa tabi. Maigi din. Wala, matitilamsikan ka naman.
Talakitok.
Pinakita mo pa ang buntot eh. Tingnan niyo rin aking kapatid, oh.
Ay, aray, butite.
Luka-luka eh. Oh, tingnan mo, pinakita pa ang butite.
Gusto niyong butite? <laughs>
Ikaw nga ang butite, ang malaki tiyan mo.
Hindi ha. <laughs>